Sabi ng Allah sa Quran, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin." Sa malapit na kahulugan, sinabi ng Allah sa Surah Az-Zumar, ang Allah ay nagsabi, katotohanan ng ipinahayag sa iyo, O Muhammad, at ganun din sa mga naunang mga propeta sa iyo, na kung sakaling ikaw ay makagawa ng shirk, katotohanan buburahin ang lahat ng iyong mabuting gawa. A'udhu billah. Buburahin ang lahat ng iyong mabuting gawa. Wala takunanna minal khasirin. At ikaw ay magiging talunan sa kabilang buhay. Subhanallah. La yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Buburahin ang iyong mga gawain at sa kabilang buhay ikaw ay maging talunan. Lahat ng iyong gawain simula nang ikaw ay nagmuslim. Simula nung una pa ikaw ay nagmuslim. Pero kung ikaw ay makagawa ng shirk, halimbawa, 10 taon kang gumagawa ng kabutihan, 10 taon kang nagsasala, 10 taon kang nagbibigay ng sadaka, 10 taon kang tumutulong sa iyong kapwa, pero ngayon ay nakagawa ka ng shirk, a'udhu billah, malaking uri ng shirk, a'udhu billah, shirkul akbar, katotohanan ng lahat yun ay parang buhangin lamang na iyong hinipan.